Dalawa ang patay sa engkwentro sa pagitan ng CIDG at traffic enforcer sa lalawigan ng Dinagat Island. Security personnel sa lungsod ng 2025. Flood control projects ng Department of Public Works and Highways patuloy ang implementasyon sa Northern Mindanao.
Long nail.
Sa detalye ng mga balita, pinaniwalaang gun runner arestado sa buy-bust operation ng NBI Region 9. May 100% balita si Eli Dubajo.
Tagumpay na naaresto sa loob ng Paseo del Mar, Barangay Zone 4 ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI Regional Office 9 ang tatlong lalaking pinaniwalaang gun runner o iligal na nagbibenta ng mga armas sa lungsod. Pinangalanan ni NBI Regional Director 9 Jose Ernie Monsanto ang tatlong naaresto sa alias na Alpha.